Imbag na malem kada kayo aming kakabsat, mga bunsoy, oh. Andito tayo sa may, ano pangalan ng restaurant ko?
Madkan.
Matkan, Matkan Restaurant.
Indian.
Indian restaurant siya. Eto, kakain tayo ng pangaldaw natin. Puro, puro Indian food to. Indian cuisine. Yan. Ang sarap. Ano tong, ito, gugulay ito eh.
Samosa.
Samosa. Samosa yan. Tapos yan, pita.
Masala. Masala.
Masala. Yan, masala yon. Masala.
Beef masala.
Beef masala yon. Tapos yan, may manok, di ba? Yan, typical na Indian food, masala.
Siguro tabi kami.
May masala, may beef masala, may manok. Yan, may pita. Yan, yung samosa, yung gulay yan. Yan. Indian food naman, may iba naman kakabsat, mga bunsoy.
Oo nga pala.
Yan.
Eh, bakit eh, nag, bigla kang nagganyan?
Upload videos lang po, upload videos lang. Ah, dito tayo sa may isang Indian restaurant na masarap.
Oo, nagtataka ako sa'yo.
Yan. Ingat at God bless sa inyo lahat. Bye-bye.
Oo nga, no?
Masarap. Naimas Indian food, Indian food.
Wala pala akong pinggan ah.
Yan.
Hingi na lang.
Bye-bye.